Manananggal! Saklolo, tulungan niyo ako! May manananggal! Saklolo, tulungan niyo ako!
Halos maputol na ang sentido ng batang lalaki sa kakasigaw at katatakbo upang makatakas sa humahabol sa kanyang manananggal na si Corazon. Hati ang katawan nitong nakalaylay pa ang mga laman loob habang lumilipad sa ere. Kulubot ang mukhang nandidilat ang mga matang mapupula at buhaghag ang mga buhok nitong nagsisitaasan habang ang mga ngipin nitong matutulis ay nakausli sa bunganga nitong naglalaway.
Kahit anong gawin mo ang pagsisigaw, bata, at pagtatatakbo, ay wala rin niyang magagawa dahil nasa kagubatan tayo at walang taong makakakita sa'yo upang tulungan ka. <laughs>
Humahagikhik na wika ni Corazon habang lumilipad ito at hinahabol ang batang si Albert.
Hindi! Lumayo ka sa akin! Manananggal! Lumayo ka! Inay! Itay! Tulungan niyo po ako!
Ilang sandali pa ay nahuli na ni Corazon ang batang si Albert at kaagad na kinagat nito ang leeg ng bata na siyang dahilan kaya nalagutan ito ng hininga. Pagkatapos ay kaagad na itinarak niya ang kanyang mga matutulis na kuko. Mula sa loob ng tiyan nito ay hinugot niya ang mga preskong laman loob at kaagad na kinain niya yon. Samantalang sa kabilang dako ay tinatawag na si Albert ng kanyang dalawang kapatid na si Noel at Jeffrey para makauwi na sila mula sa pangangahoy.
Albert! Nasaan ka na? Uwi na tayo! Baka hinahanap na tayo ng ating ama!
Habang abalang nilalantakan ni Corazon ang atay ng batang si Albert, nang marinig niya ang pagtawag ng isa pang batang naglalakad patungo sa gawi niya.
Albert! Nasaan ka na?
Mukhang may kakainin na naman ako ah.
Uwi na tayo!
Tumitirik ang mga matang napahagikhik ang matandang si Corazon dahil sa paniguradong tiba-tiba na naman siya sapagkat grasya na ang lumalapit sa kanya.
Sige lang, bata. Lumapit pa kayo ng kaunti.
Bigla na lang silang dinakot ng manananggal at inilipad na patungo sa liblib na lugar.
At pagkatapos noon ay lumipad na ulit patungo sa likod ng bahay nito ang manananggal na si Corazon para puntahan ang naiwang kalahating katawan nito at dahan-dahan na itong idinugtong niya ang kanyang sarili sa kanyang bewang. Nang matapos niyang gawin yon, ay naglakad na siya pabalik sa gilid ng bahay niya at kinuha ang dalawang batang nakatali. Pagkatapos ay kiniladkad na ang mga ito papasok sa loob ng kubo. Nagsisisigaw naman na humihingi ng tulong ang dalawa habang natatakot at umiiyak.
Saklolo! Saklolo! Tulungan niyo po kami! Kuya, ano na ang gagawin natin? Nakakatakot yung matanda.
At pagkatapos ay kinuha niya ang itak at hinasa yon ng pagkatalim-talim. Ilang sandali pa ay nilapitan nito ang batang si Noel at dinala sa kusina.
Ha? Saan mo dadalhin ang kapatid ko? Bitiwan mo siya, manananggal!
Kaagad na ipinatong ni Corazon ang ulo nito sa lamesa at pagkatapos ay walang pag-aalinlangang pinutol iyon.
Kuya! Kuya! Tulungan mo ako!
Dahil sa matalimang itak na hawak niya, ay walang kahirap-hirap na naputol ang ulo ng kaawa-awang batang si Noel. Walang nagawa ang batang si Jeffrey kundi ang umiyak na lamang at nagsumiksik sa gilid dahil sa nasaksihan niyang brutal na pagkamatay ng kanyang kapatid. Humahagikhik namang pinagpira-piraso at tinadtad ni Corazon ang mga braso, daliri at mga hita ng batang si Noel. Ilang sandali pa nang matapos ng katayin ni Corazon ang kaawa-awang paslit, ay iniwan niya ito saglit at nagtungo siya sa likod bahay upang magpakulo ng tubig sa kawali. Doon ay nakahanap ng tiyempo si Jeffrey upang tumakas. Kaya nang makita niyang wala na sa lamesa ang matanda, ay nagmamadali nang tinanggal nito ang tali sa katawan at tumakas. Mabilis na tumakbo siya palayo sa kubo ng manananggal upang makatakas dito dahil siya na ang susunod na kakatayin nito. Habang punas-punas niya ang kanyang pisngi dahil sa nag-uunahang patak ng luha niya, sa bahay naman ni Corazon ay galit na galit na ito sapagkat nakakawala ang kapatid ng bata na kanyang pinatay.
Kaya nagmamadali siyang pumunta sa likod bahay at nagpalit ng anyo bilang isang manananggal. Nang maputol na ang kalahati ng kanyang katawan, ay kaagad na lumipad na ito paitaas upang hanapin ang batang nakatakas. Habang tumatakbo naman si Jeffrey, ay nakarinig siya ng mga taong bayan na may dalang sulo at tinatawag ang kanilang pangalan. Nang makita niya ang mga ito, ay kaagad na nagmamadali siyang tumakbo papalapit sapagkat nakita niya ang manananggal at pilit siyang nilalapitan nito upang madakot. Manananggal! Manananggal! Patayin ang manananggal! Sigaw ng taong bayan habang tumatakbo at hinahabol ang manananggal na bumalik sa kubo nito. Anak, ayos ka lang ba? Nasaan ang kapatid mo?
Itay, pinatay po sila ng manananggal.
Ah, hayop na manananggal yon. Ituro mo sa akin ang bahay niya at susugurin natin yon. Papatayin ko ang manananggal na yon. Itinuro ni Jeffrey ang kubo kaya kaagad na nagtungo na ang mga ito sa kubo ng manananggal. At doon ay naabutan nila ang mga pira-piraso at hiwa-hiwalay na katawan ng kapatid niya. Kaagad namang dumanguyngoy ng iyak ang ama ni Jeffrey at napaluhod sa lupa nang makita niya ang ulo ng anak niyang si Noel. Naabutan naman ng iba pa ang matandang manananggal na papalapit pa lang sa kaputol na katawan nito. Kaya agad na nilagyan ng bitbit nilang apoy ang kaputol nitong katawan. Nagsisisigaw ang manananggal sapagkat hindi na ito makababalik pa sa kaputol nitong katawan. Hanggang sa maabot ng ama ni Jeffrey ang pakpak ng manananggal. Kaya hinatak niya ito at pinagtulungan namang sunugin ng taong bayan ang manananggal. Kaya tanging sigaw na lang ang nagagawa nito. Hanggang sa maging isang abo na lang ang manananggal. Sinunog na rin nila ang kubo nito. Nang makita nilang natupok na ito, ay saka na sila tumalikod at naglakad na pauwi sa baryo nila. Wala nang muli pang nabiktima ang manananggal dahil sa napatay na nila ito.
Sakto namang nakasalubong niya sa daan si Aling Rosita ng gabing yon.
Carmela, nakauwi ka na pala. Kailan pa?
Uy, Aling Rosita, kakarating ko lang po. Balak ko po kasing sorpresahin si inay. Pupunta na po ako sa bahay. Gusto niyo po sumama?
Ano kasi Carmela? Mula nang umalis ka at nagtungo ng Maynila, ay lumipat na si Corazon ng bahay.
Ho? Saan ako nakatira ang inay?
Halika at sasamahan kita kung saan siya nakatira.
Sinamahan na ni Aling Rosita si Carmela sa kabilang bundok kung saan namamalagi si Corazon. Pagkarating nga nila ay naabutan nilang natutupok na ang kanyang ina, kasabay sa pagkasunog ng bahay nito. Nakita rin niyang naghihiyawan ng mga taong bayan na tila ba nagdiriwang ang mga ito dahil sa pagkamatay ng ina ni Carmela. Dali-daling tumakbo si Carmela patungo sa kanyang ina nang bigla siyang pigilan ni Aling Rosita.
Carmela, iha, huminahon ka. Huwag ka nang umiyak.
Aling Rosita, bakit ho pinatay ng mga taga-baryo ang aking ina?
Sobra-sobra ang paghihinagpis ni Carmela nang masaksihan niya kung paano patayin ng mga taga-baryo ang kanyang ina.
Carmela, utang na loob, halika na. Umalis na tayo. Baka makita pa tayo ng mga yan at tayo pang isunod na patayin. Halika na, anak. Dalian mo. Halika na.
Sambit ni Rosita habang hinahatak niya si Carmela mula sa pagkakakubli nila sa mayayabong na kawayan sa di kalayuang natutupok na bahay ni Corazon.
Aling Rosita.
Tama na, Carmela. Sa bahay ko na ipapaliwanag ang lahat. Halika na.
Mugto ang mga mata ni Carmela at patuloy pa rin sa pag-iyak. Ayaw pa sanang iwanan ni Carmela ang ina na natutupok na sa apoy. Ngunit pilit siyang hinahatak ni Aling Rosita, ang matalik na kaibigan ni Corazon, para iuwi na ang dalaga sa kabilang bundok kung saan ito nakatira.
Patuloy na umiiyak si Carmela.
Bakit ho? Pinatay ng mga taga-baryo ang aking ina.
Isang manananggal ang iyong ina, Carmela. May lahi kayong manananggal. Sinubukan ka niyang ilayo sa lugar na ito at kasakaling mawala ang sumpa sa inyong pamilya. Pagtuntong mo sa edad na 25, ikaw din ay magiging ganap na manananggal, Carmela.
Makalipas ang maraming taon, nagtatrabaho na si Carmela sa Maynila. Ngunit bumabagabag pa rin sa kanyang isipan ang sinabi sa kanya ni Aling Rosita.
Pagtuntong mo sa edad na 25, ikaw din ay magiging ganap na manananggal, Carmela.
Kaya't naisipan niyang bumalik siya sa probinsya upang kausapin si Aling Rosita.
Aling Rosita.
Inaantay ko ang pagbabalik mo, Carmela. Hayaan mo at tuturuan kita ng mga orasyon kung papaano palalakasin ang pagiging manananggal mo. Nang sa ganun ay maipaghiganti mo na ang karumal-dumal na sinapit ng iyong ina.
Sige po, Aling Rosita. Hindi ako papayag na maging masaya ang mga taong pumatay kay nanay. Kapag naging ganap na akong manananggal, unang-una kong papatayin ang ama ng batang sumaksak sa aking ina. Pagkatapos ay isusunod ko ang buong baryo. Papatayin ko sila. Papatayin ko silang lahat.
Hanggang sa sumapit na ang araw na pinakahihintay ni Carmela. Ang araw na maipaghihiganti niya ang pagpatay ng mga taga-baryo sa kanyang inang si Corazon. Ilang sandali pa ang lumipas ay nakaramdam na si Carmela ng kakaiba sa sarili at doon nga ay unti-unti nang nagbago ang kanyang wangis at naputol ang kalahati ng kanyang katawan. Naging isang mabagsik at nakakapangilabot na manananggal si Carmela. Hindi naglaon ay nakita na ni Carmela ang bahay kung saan nakatira ang mag-ama na siyang nangunguna sa pagpatay ng kanyang ina.
Walang pag-aalinlangang bumulusok siya patungo sa bahay ng mga ito. Sakto namang naroroon ang pamilya sa labas ng bakuran ng mga sandaling yon.
Tatay, may manananggal sa taas! Manananggal!
Tatay, ayun! Isang manananggal!
Sigaw ng magkapatid, kaya napatingala ang kanilang ama. Buong lakas na itinarak ni Carmela sa dibdib ng ama ang kanyang matutulis na mga kuko. Kaagad namang nalagutan ng hininga ang ama ni Jeffrey. Mabilis na tumakbo ang batang paslit papunta sa kalsada. Kaya kaagad itong sinunggaban at inilipad ni Carmela paitaas.
Kuya Jeffrey! Tulong!
Uy! Manananggal! Pinatay ka na namin ah! Bwisit ka! Bakit buhay ka pa?
Pinatay niyo ang aking ina. Kaya papatayin ko kayong lahat.
Humahalakhak na sambit ni Carmela. Sabay tarak na mga kuko nito sa tiyan ng bata. Nagkagutay-gutay ang mga lamang loob na hinatak at kinain yon ng manananggal. Pagkatapos ay inilaglag sa harapan ni Jeffrey ang bangkay ng kanyang kapatid. Wakwak ang tiyan nito at wala ng lamang loob. Napaiyak na lang siya at niyakap ang kanyang kapatid. Para nang nababaliw si Carmela ng mga sandaling yon. Humahagikhik ito at walang humpay na sinugod si Jeffrey. Pagkatapos ay kinagat ito sa leeg at winakwak ang dibdib nito. Sinunod naman nito ang ina ni Jeffrey. Winakwak ng manananggal mula sa leeg hanggang sa tiyan ang ina ni Jeffrey at hinatak ng hinatak ang mga lamang loob. Pagkatapos gawin yon ng manananggal, ay ang mga tao naman ng buong baryo ang pinag-initan nito. Hanggang maubos na ni Carmela ang tao sa buong baryo. Magkahalong panaghoy at tawa ang pinakawalan ni Carmela sa buong baryo ng gabing yon, na siyang nagbigay ng kilabot sa mga nakakarinig ng mga karatig baryo.
Malaki ang mga ngiti ni Rosita nang makita niyang inuubos ng lusubin ni Carmela at pinagpapapatay ang mga tao sa baryo. Matapos lusubin ni Carmela ang mga tao sa baryo, nagmamadali nang umakyat si Rosita sa bukid para bago pa man makauwi si Carmela ay nasa bahay na siya. Pasado 3:00 na ng madaling araw nang makauwi si Carmela sa bahay ni Aling Rosita. Punong-puno ng mga likidong kulay pula ang buong mukha nito at mga kamay. Kaya naman iginiya agad ni Aling Rosita sa likod bahay si Carmela, kung saan naroroon ang tambakan ng tubig, at pinaligo niya ito. Halo-halong emosyon ang naramdaman ni Carmela ng mga sandaling iyon. Galit ang kanyang nararamdaman, kung kaya ipinaghiganti niya ang pagkamatay ng kanyang ina na si Corazon. Ngunit bakit may pagsisising bumabagabag sa kanyang puso? Tila ba nagsisisi siya dahil dinamay niyang patayin ang mga taong wala namang kinalaman sa pagkamatay ng kanyang ina.
Carmela, iha, kumusta ang pakiramdam mo? Ayos ka lang ba?
Ayos naman po ako, Aling Rosita. Kontento na po ako dahil naipaghiganti ko na ang pagkamatay ng aking ina. Kaya lang po, medyo may kakaiba po akong nararamdaman.
Ano yung kakaiba mong nararamdaman?
Hindi ko rin po maintindihan, Aling Rosita, kung ano itong nararamdaman ko. Kasi, di ho ba? Dapat maging masaya na ako dahil naipaghiganti ko na ang aking ina. Pero, bakit nakakaramdam ako ng pagsisisi?
Tama lang yung ginawa mo, Carmela. Hindi ka dapat magsisisi. Tandaan mo, kasalanan ng mga taong iyon ang pagkamatay ng iyong ina. Kaya nararapat lang sa kanilang mga nangyari.
Pero, bakit ganitong nararamdaman ko? Bakit hindi ako masaya?
Ano ka ba naman, Iya? Huwag mong isipin ang mga bagay na iyan. Ang importante ngayon, masaya ng iyong ina dahil naipaghiganti mo na ang kanyang pagkamatay.
Tugon ni Aling Rosita.
Pagkatapos ay nilapitan nito si Carmela at niyakap. Ang hindi alam ni Carmela, sa likod ng malaanghel na mukha ni Aling Rosita ay may kademonyohan pala itong pinaplano. Habang nag-uusap ang dalawa, ay may napansin si Carmela sa kwarto ni Aling Rosita na mga kagamitan ng mangkukulam at isang bungo na nasa lamesa sa loob ng kwarto nito. Hinawi kasi ng hangin ang kurtina na nakatabing at nagsisilbing pangsara sa pintuan ng kwarto nito.
Aling Rosita, bakit may bungo po at damit ng aking ina dito sa kwarto nyo? At bakit may mga gamit ka ng mangkukulam sa loob ng kwarto mo?
Ah, yan ba? Ano kasi?
Walang mahagilap na sagot na maidadahilan ng matanda kay Carmela.
Kaninong bungo to?
Ano kasi, iha? Noong gabing pinatay ng mga tao ang iyong ina, di ba't kinabukasan, binalikan natin ang kanyang bangkay? Kaya lang ay natupok na ang buong katawan ng iyong ina at ang mga buto na lang ang naroroon. Kaya, ayon, naisipan kong dalhin ang kanyang bungo.
Aniya ng matanda habang nag-iisip ito ng idadahilang sagot kay Carmela.
Saka, kaya may nakikita kang mga kagamitan ng iyong ina at gamit ng mangkukulam dyan. Ginagamit ko yan sa pagdarasal upang tumahimik na ang kaawa-awang kaluluwa ng iyong ina.
Tumango na lang si Carmela sa sinabi ng matanda. Ngunit may pagdududa siyang nararamdaman dito. Lumipas ang ilang araw, nakita ni Carmela si Aling Rosita sa loob ng kwarto nitong nagdadasal at may mga binabanggit na salitang hindi niya maintindihan. Ilang sandali pa ay tapos na ang matanda at lumabas na ito sa kanyang kwarto. Nilapitan nito si Carmela na nakaupo sa labas ng bahay at kinausap.
Ano ho? Papatay ako ng tao? Pero bakit? Sapat na sa akin na ipaghiganti ko ang aking ina.
Oo, Carmela. Kailangan mong ipagpatuloy ang pumatay ng mga tao upang hindi tuluyang manghina ang iyong katawan. Dahil isa ka ng manananggal.
Isang sumpa iyan na dadalhin mo hanggang sa iyong kamatayan.
Hindi. Hindi na ako papatay ng tao. Kahit kailan.
Nang marinig yon ng matanda ay galit na galit ito dahil sa hindi pagsunod ni Carmela sa kanyang mga gustong gawin. Kaya naman hinawakan niya ng mariin sa braso si Carmela at pinanlakihan ng mga mata. Dahil hinding-hindi maaaring tanggihan ni Carmela ang matanda sa kadahilanang siya na ang bagong alagad nito. At kapag hindi papatay ng tao si Carmela, ay manghihina ang katawang lupa ni Aling Rosita.
Bitiwan mo ako, Aling Rosita! Aalis na ako dito! Babalik na ako sa Maynila!
Sigaw ni Carmela sa matanda. Makalipas ang ilang buwan, noong nasa Maynila na si Carmela, ay hindi pa rin siya mapakali dahil sa palaging naiisip niya ang mga kasalanang nagawa sa mga taga-baryo. Kahit saan man siya magpunta, ay talagang inuusig siya ng konsensya. Kaya naman napagpasyahan niyang bumalik sa probinsya, sa bahay ni Aling Rosita. Tuwang-tuwa ang matanda nang makita siya.
Carmela, nagbalik ka. Halika, iha. Tuloy ka.
Aling Rosita, kaya ho ako pumunta rito ay dahil sa isang bagay.
Ano yun, iha? Sige, sabihin mo sa akin.
Malapad ang ngiti ni Aling Rosita ng mga sandaling yon dahil ang nasa isip niya ay matutupad na ang matagal niya nang pinakahihintay na mapapayag si Carmela sa gusto niyang gawin.
Tanggalin niyo na po ang sumpang ibinigay niyo sa akin. Ayoko na maging manananggal, Aling Rosita. Kaya tanggalin niyo na to.
Nang marinig yon ng matanda, ay biglang tumalim ang paningin nito kay Carmela.
Hinding-hindi ko tatanggalin ang sumpang ibinigay ko sa iyo kahit kailan. Dahil ikaw na ang aking bagong alalay ngayon. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, susunod ka sa lahat ng mga nais kong ipagawa sa iyo, Carmela. Naiintindihan mo ba?
Sigaw ng matanda. Nang marinig yon ni Carmela ay nag-init na ang kanyang ulo at nakapagsalita na siya ng hindi maganda sa matandang minsan nang tumulong sa kanilang mag-ina noon.